Siya?
Well, her vitals are fine. Medyo low blood pressure lang. Posibleng anemic siya. Pero I doubt it. Pero kung nangangailangan ng dugo, type O naman siya, madaling hanapan ng kapalit.
Type O?
Yeah.
Type O si Elize?
Yes.
Teka, teka.
Sir, kukunan ko po yung dugo para po sa blood work po.
Eh, hindi na type AB ako. Hindi mo na ako kailangan kunan.
Carlos, kailangan yan eh. Protocol yan.
Teka, teka. Paano nangyari? Imposible yata. Eh, type AB ako. Paano siya naging type O?
Try it now!
Well, kung type AB kayo...
Doc, pwedeng iiwan niyo muna kami ni Carlos. Meron na kaming pag-uusapan.
Okay, fine, fine. Thank you.
Salamat.
Sige po. Salamat. Paano nangyari yun? Paano naging type O si Elize?
Pwede naman manggaling kay Ellen yun eh. Hindi lang naman ikaw ang magulang ni Elize. Alam mo, Carlos, what's important is that she is here with us. And she will be fine. Don't worry.
Okay. Sana nga. Sana nga, Alay.
Sigurado ako dyan. O sige, bantayan mo muna siya. Kakausapin ko lang yung doktor.
Sige, sige.